Noong unang panahon sa isang maliit na baryo sa paanan ng bundok, may isang binatang nagngangalang Lucas. Kilala siya bilang pasaway, mainitin ang ulo at laging napapahamak. Mula pagkabata lumaki siyang walang gabay at walang direksyon. Parang dahong tinatangay ng hangin kung saan-saan. Araw-araw, puro gulo ang kinahaharap niya. Nakikipag-away, nagsasayang ng oras at hindi iniisip ang bukas. Pero sa kabila ng kanyang pagiging suwail, may isang taong hindi sumusuko. Ang kanyang ina, si Aling Marites, isang babaeng may pananalig na mas matatag pa sa bato. Tuwing gabi, nakikita ni Lucas ang kanyang ina na nakaluhod, nakatitig sa langit, umiiyak habang nagdarasal. "Panginoon, gabayan mo po ang anak ko. Palambutin mo ang pusong napapagod sa mundo." Hindi ito pinapansin ni Lucas noon, pero may isang araw na nagbago ang lahat. Isang gabi, nalagay siya sa gitna ng kaguluhan na muntik nang kitilin ang kanyang buhay. Sa unang pagkakataon, natakot siya. Huminto ang mundo. At sa katahimikan ng sandaling iyon, bigla niyang naalala ang dasal ng kanyang ina. Umuwi siyang luhaan. Pagpasok niya sa kanilang bahay, nadatnan niya ang kanyang ina na muling nakaluhod at nagdarasal, pero hindi na umiiyak. Nakangiti. Para bang alam nito na may malaking nagbago. "Ma, pagod na po ako," bulong ni Lucas. "Anak," tugon ng ina, "matagal ka nang hinihintay ng Panginoon." Simula noon, araw-araw siyang bumalik sa simbahan. Natutong magpatawad at natutong patawarin ang sarili. Unti-unti, ang dating magulong buhay ay naging tahimik, mahinahon at may direksyon. Mula sa pagiging suwail, naging instrumento siya ng kabutihan sa kanilang baryo. Tumutulong, nagliligtas, at nagbibigay ng inspirasyon sa mga kabataang tulad niya noon. Hindi naging madali ang pagbabagong iyon. May mga araw na bumabalik ang lumang galit, lungkot at takot. Pero sa bawat pagdapa, naaalala niya ang dasal ng kanyang ina at ang yakap ng Panginoong hindi sumuko sa kanya. At doon niya napatunayan, ang buhay na minsang liko, kayang ituwid ng pananampalataya, basta handa kang magtiwala. Moral na aral. Hindi tayo hinuhusgahan ng ating nakaraan, kundi binabago ng ating pananampalataya. Ano man ang naging mali natin kahapon, kayang ituwid ng Diyos kapag pinili nating bumalik sa Kanya. Ang pagbabago ay hindi biglaan, ngunit sa bawat hakbang kasama siya, may bagong simula. Segunda Corinto 5:17. Kaya't kung ang sinuman ay nakipag-isa kay Kristo, siya'y bagong nilalang na. Ang mga lumang bagay ay lumipas na. Ang lahat ay naging bago. Gustong makasave sa kanyang binibili? Bumisita sa Smart Save to Shop, ilalagay ko lang ang link sa comment section. Gustuhan mo itong video na ito, maaring mag-like, magkomento, ibahagi, malaking tulong na yun sa aming content creator. At sundan para updated ka sa nilalabas naming video. Forever bless, God bless you. Ingat!